Ano namang masasabi mo doon sa mga naliligaw ng landas katulad ng isang babae diyan na 'di ba may mga galing sa ano ba 'yan o na nahuli yung nagsusubo ng pera, yung iba diyan eh kumukuha ng wallet ng may wallet. So anong anong mensahe mo doon sa mga ibang empleyado diyan na sumasabit? Bakit sila gumagawa ng ganon? Anong anong gusto mong sabihin sa kanila?
Ah, ang gusto ko lang sabihin sa mga empleyado sa airport, hindi lang naman nila lahat, may mangilan-ngilan talaga na gumagawa. Pero dapat maging kontento na sila kung ano meron. Kung kailangan nilang pera, huwag silang masilaw. Gumawa sila ng paraan na, na hindi, hindi kailangan magnakaw. Kasi yung reputasyon and integrity, pag malalaki ang sahod nila, katulad ko, mababang sahod. Pero never talaga akong nag, ano, ng bagay na hindi sa akin, lalo na walang C C T V.
Wow.
Karamihan na pupulot ko sa C R o kaya sa labas ng airport.
Mm.
Kaya sabi ko nga, yung ma-, yung mga ginagawa, huwag silang gumawa ng kasamaan o pagnanakaw sa N A I A kasi talagang sisirain yung pangalan mo, pati yung ano pamilya mo, sira-sira. Ayun ang nakakahiya, yung makagawa ka ng masama, tapos eh mababalita.
Oo.
Sabi ko nga, mas maganda yung gumawa ka ng mabuti at ika, ikaka, ano mo pa, ikakasisiya.
Ang galing mo. Kailangan yan.
Opo.
Kailangan ka.